May isang lalaki sa U S ang madalas di umanong makakita ng anino sa loob ng kanilang banyo na hindi niya di umano alam kung ano ang posibleng pinagmumulan dahil lumilitaw lamang ito sa mga oras na walang tao sa kanilang banyo. Kaya naman isang gabi, naisipan niya itong kuhanan ng video.
Oh my god, bro. I just seen the craziest shit. Look, over there. Over there, I just seen the craziest shit. Look! Oh my god. What was that? Oh my god. Oh my god, what is that? Uh, oh, I'm like, I'm like shaking right now. What is that? Look it. Watch, it's gonna do it again. It's gonna do it again. Look at that! Nah, bro.
Nagpakita sa video ito ang sinasabi niyang anino na animoy mula sa isang tao na kumikilos sa loob ng kanilang banyo. Pero ayon nga sa uploader ng video ito, ay wala naman di umanong kahit na ano na naroon. Matapos ang pangyayaring ito ay marami ang nag-request sa kanya na kung muli di umanong magpapakita ang anino, ay subukan niyang kunan at lapitan ang kanilang banyo. At sa sumunod na gabi nga nang muling magpakita ang anino, ay ginawa niya ito.
Look, there it is again. Holy shit. Look, even the cat's tripping. Even the cat's tripping. Last time y'all told me to go look. I'm going to look. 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 It's literally just the bathroom. Look. Oh god. Don't ig- ignore that. But look. Windows closed. There's nobody in here. It's just dirty. I'm just not...
Like, what is going on, bro? Look at that.
Muling makikita sa video ito ang di umano'y anino at sa pagkakataong ito ay makikita na tila may hugis ito na parang mukha ng isang tao. At nang sinubukan na nga niyang i-check ang banyo, bigla na lang nagloko ang video pero wala namang tao na naroon sa loob. Ayon sa uploader ng video ito ay hindi pa rin di umano siya sigurado kung ano ang nakuhanan niya nung gabing ito. Pero kapansin-pansin di umano na tila nababahala dito ang kanyang alaga. Pero marami sa mga comments sa video ito ang nagsasabi na posibleng ito ay isang multo. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ito ng isang lalaki sa Japan nang minsan itong mapadaan sa isang haunted na kalsada na kung saan ay may nagpapakita di umanong multo ng isang babae na nakikisakay pa di umano sa mga dumadaang sasakyan. Narito ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti. Mula sa video ito makikita sa gilid ng isang puno ang animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na maya-maya pa ay makikita sa video ito na tila nasa loob na ng sasakyan. Ayon sa ating sender, hindi di umano ito nakikita ng lalaki ng mga oras na ito at nakita na lamang niya ito makalipas ang halos isang taon matapos niyang tignan ang mga kuha ng kanyang kamera. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan niya sa bidyong ito? Ito na nga kaya ang sinasabing babae na nagmumulto sa kalsadang ito? Kayo na ang bahalang humusga.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Nixie. At mula naman di umano ito sa livestream ng isang babaeng Chinese ghost hunter. Ayon sa kanya ay sinubukan di umano ng Chinese ghost hunter na ito na mag-imbestiga sa isang abandonadong gusali sa China kung saan sinasabing nanirahan noon ng isang magandang babae na nagtatrabaho sa isang club. Pero sa kasamaang palad siya ay nabiktima ng pang-abuso at dahil nga sa kanyang trabaho ay sa halip na hustisya ang kanyang makuha ay mas nanaig ang mga panghuhusga. Dahil dito ay wala nang nagawa ang babae kundi ang na lang ang kanyang sariling buhay. Pinaniniwalaan na ang babaeng ito ay nagmumulto pa rin sa gusali na kung saan ay maririnig pa rin di umano ang kanyang boses at ang kanyang paglalakad ng nakatakong. At sinubukan niyang alamin ng Chinese ghost hunter na ito kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito habang siya ay nakalive.
女人，咪咪，完了，封号呀！光膀子，他居然光膀子，我也想光膀子。我操！咋有人说话？我操！咋有人说话？我操！咋有人说话？吓死我了！哎，这里边他妈的好像有沙子。脆！操你妈的，滚不明白了我！操！傻逼！都他妈给我出来！哎呦我操！谁呀？我操，这咋这么臭？呀我，我操你妈！喂！
我操！哎，我刚才他妈，我刚才，我操你妈！嗯，我刚才他妈这没有立这儿是吧？我操你妈！哎呦！哎我操！这鸡巴咋站的这？我操，这咋立的这？我站这儿。嘿，谁？阿飘，嘿，谁？啊！我操你妈的！我操！这逼玩意儿咋动？哎！我操！哎呦我操你妈！我这他妈有人，有人住是吧？这个家咋这么干净？谁呀？嗯，有有人没？我操你妈的！我听到有人走路了。
Nagumpisa niyang makuhanan ang pagtayo ng hula hoop na ito at ang paggalaw ng sampayang ito. Pero ang mas nagpatindig sa kanyang balahibo ng mga sandaling ito ay nang marinig niya ang animoy mga yabag ng tila isang tao na nakatakong.
这里确实挺压抑的，全都让水泡烂了。水滴声，裤子他妈老掉，还真烦人。哎，我操！谁呀？有人吗？我卡不？我现在。
出来！我操！哎呦你妈！哎！我操你妈的！啊！我操！我操了！我操了！妈了个逼！我操！我操你妈！我操你妈逼！看着没？我操！我操！你去你妈逼！操！我操他妈的，他自己在那动！我操！哎！我我操！这电视啊！出来！妈了个逼！我操！我操你妈！我操！我去你妈了个逼的！哎！我操！你去你妈！操！我操！我操你妈！我操！我操！
Nakita niya mula sa kwartong ito ang kusang paggalaw ng map na ito at ang pagsara ng pintuan. Agad-agad naman niya itong binuksan at chinek ang buong kwarto pero wala namang kahit na ano na naroon. Maya-maya pa ay bigla na lang bumukas ang T V ito. Yun ay kahit matagal nang abandonado ang gusaling ito at wala nang kuryente dito. Matapos ito ay bigla na lang sumara ang pintuan at humarang sa kanyang daraanan ng isang malaking cabinet. Pero nagawa naman niyang makalabas at makapanik sa itaas ng gusali. Wala na sana siyang plano na muling bumaba at ituloy pa ang kanyang investigasyon. Pero dahil naiwanan niya ang mga dala niyang kandila at dahil na rin sa request ng kanyang mga livestream viewers, muli siyang bumaba para ituloy ang kanyang investigasyon.
哎！我操！谁？我操你妈！啥鸡巴声？
我操你妈！有人没？ <laughs> 我操！我操！是不是鸡巴高跟鞋的声？我操你妈！嗯，出来！你给我上来！他妈有声吗？粉皮让我拿蜡烛，拿完蜡烛走。谢谢糖果人生送的爱心，我去把蜡烛拿上，我走行不？把障碍清了。哎，我操！有人没？出来！我操！我操！什么鸡巴玩意儿！我操！我操！我操！我操你妈！我操！啊！我操你妈！鸡！我刚才有这个没？我操了！是不是他妈脚？我看好像是脚。
Habang nasa itaas ay muli niyang narinig ang mga yabag ng tila isang tao na animoy nakatakong. At sa kanyang palagay ay posibleng ito na nga ang naririnig ng mga taong malapit sa lugar na ito. Gayunpaman ay naglakas loob pa rin siya na bumaba. At mula sa kwartong ito ay nakita niya ang paa ng isang tao na may suot na takong. At bigla na lang sumara ang pintuan ng kwarto. Agad-agad naman niyang binuksan ang pintuan at sinilip ang buong kwarto. Dito ay nakita niya ang takong na ito, pero wala naman ang tao na may suot nito kanina. Dito na siya mas lalong nakaramdam ng kilabot, pero hindi pa siya nagtatapos.
我操你妈！我操！就是他，是不是高跟鞋？就是他妈高跟鞋声音，刚才肯定是高跟鞋声。哎呀，谁？有人没？我我我操你妈！那个，我操你妈！不让你们看！我操！哎呦！我操了！我操你妈！我操你妈！哪有脸？我操！我拿了！我我操你妈！我操！我鸡巴不拿了，去你妈了个逼！我操你妈！
Muli siyang nakarinig ng tunog mula sa kabilang kwarto at mula sa salamin na bintanang ito, nakita niya ang mukha ng animo isang babae na bigla na lang ding naglaho. Agad-agad naman niyang pinuntahan ang lugar kung saan ito nagpakita, pero wala namang tao na naroon. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan niya sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong gusaling ito sa China. Ito na nga kaya ang sinasabing multo ng isang babae na naging biktima ng pang-aabuso. Kayo, ano sa palagay niyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Tupac Jen. Ayon sa kanyang kwento ay kuha ang bidyong ito Hunyo noong isang taon habang siya ay bumabiyahe patungo sa kanyang namayapang kaanak. Sinubukan niyang magbidyo nung araw na ito at tila meron di umanong nahagip ang kanyang kamera. Mula sa bidyong ito makikita ang animo isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na sa palagay ng ating sender ay posible di umano na isang multo.
Base sa itsura nito ay nakahawig ito sa tipikal na depiksyon ng isang white lady. Pero posible nga kaya na isa itong multo? O isa lang din itong kaso ng pareidolia? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang TikTok user na si Ara Amazing na mahilig maglakbay at umakyat sa mga bundok ay nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account. Nakuha isang araw habang sila ay nasa isang bundok at maiwanan ng kanilang mga kasama. Pero nung inakala niya na dalawa lamang sila ng mga oras na ito, ay laking gulat niya nang mapanood na niya ang video ito.
Naliligaw kami, guys! Naliligaw. Wala na yung mga kasama namin. Wala na yung mga kasama namin. Kailangan namin silang habulin. Kasi maliligaw kami. Malayo na sila. Wala na.
Makikita mula sa kanilang likuran ang isang itim na figura na animo isang tao na hindi naman di umano nila kasama, pero tila sumusunod sa kanila ng mga oras na ito. Marami ang naniniwala na posibleng isang multo o isang engkanto ang nakuhanan niya sa bidyong ito, lalo pat sinasabing sa mga gubat o bundok ang tahanan ng mga nilalang na ito. Ayon sa uploader ng bidyong ito ay tila naimbita niya di umano ito dahil sa sinabi niya ilang oras bago ang pangyayaring ito.
Naghanap kami ng multo, Charis.
Gayunpaman ay wala naman di umanong nangyaring hindi maganda. Naabutan pa nila ang kanilang mga kasama at ligtas naman silang nakauwi sa kani-kanilang mga tahanan. Pero posible nga kaya na isang multo o engkanto ang nakuhanan sa bidyong ito? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!